Ah, Red Rules Records.
Napakarami na, napakarami na.
Itatak mo sa isipan mo, ikaw ay magaling.
Napakarami na, napakarami na. Ah, napakaraming magaling.
Itatak mo sa sarili mo, ikaw ay magaling.
Napakaraming magaling. Sabi, at kabilang daw kami, napakaraming magaling.
Itatak mo sa isipan mo, ikaw ay magaling.
Napakaraming magaling. Sabi, at kabilang daw kami.
It's your boy. Simula nung dumating, sobrang daming magaling, halos lahat ay napailing nung nalaman din nila na isa rin pala ako sa pinakamagaling. Habang nakatitig ako sa aming salamin, sarili ko lang yayabangan ko't papanisin. Kaya naman pasensya na sa mga hindi bumibilib. I got a money, iwas sa tuss, lagi planado ang plano push. Baka hindi mo alam, ako na to, ratrat lagi intablado. Simula nung batang kalye pa ako lumagari, yung isa nagiging doble pag ako na humahati parang shaman. Kaya naman lagi basag kanilang stamina. Sa aking pagbalik, di lang basta nag-ensayo, nanatili na gutom kaya mukhang mas lalo pa akong nasabik. Kahit na napakaraming magaling, di lang basta sinaulo bawat letra aking napasakamay. Kaya ako lang pinapakita yung panis kong kinamay.
Napakaraming magaling.
Itatak mo sa sarili mo, ikaw ay magaling.
Napakaraming magaling. Sabi, at kabilang daw kami, napakaraming magaling.
Itatak mo sa isipan mo, ikaw ay magaling.
Napakaraming magaling. Sabi, at kabilang daw kami. Napakarami na, napakarami na.
Itatak mo sa isipan mo, ikaw ay magaling.
Napakarami na, napakarami na.
Itatak mo sa isipan mo, ikaw ay ibang klase.
Ikaw ay ibang klase.